Si Mike Enriquez ay ipinanganak sa Santa Ana, Manila noong September twenty-one, nineteen fifty-one. Isa siyang broadcaster reporter, program director, station manager at maraming gawain sa radyo. Si Mike ang boses sa likod ng Mellow Touch ninety-four point seven at naging disc jockey kung saan siya ay kilala bilang Baby Michael. Siya ay kinuha ng G M A Network. Isa sa dalawang nangungunang kumpanya ng telebisyon sa Pilipinas, ang isa ay A B S C B N upang mag-host na nagaganap na palabas na Saksi. Siya ay palaging itinatampok sa telebisyon mula noon. Pagkatapos ay umalis siya sa Saksi upang mag-host ng twenty Oras kung saan siya ay resident anchor kasama si Mel Tiangco, ang isa sa pinakamagaling na newscaster sa Pilipinas. At mula noon, nakikita na natin ang kakaibang mukha na yon at naririnig ang napakatigas na boses sa telebisyon. Si Mike ay kilala rin sa kanyang palabas na investigador na naglalayong pigilan at hulihin ng mga iligal na gumagawa. Ang Investigador ay isa sa pinakamatagumpay na palabas ng G M A. Si Mike Enriquez ang isa sa pinakamalaking dahilan ng pagtaas ng tagumpay ng palabas. Si Mike ay hindi lamang isa sa mahusay na boses, siya rin ay isang mahusay na mamamahayag. Noong two thousand eight, ginawaran si Mike bilang isang Filipino recipient ng Visionary Award for Journalism sa kauna-unahang Filipino-American Visionary Awards. Sa kanyang istasyon ng radyo na pinangalanang Saksi sa Double B, si Mike ay nagpapatuloy at pinalalakas ang kanyang propesyonalismo at kakayahan sa pamamahayag. Sa likod ng lahat ng tagumpay at impluwensyang ito, hindi natin malilimutan kung saan nanggaling ang pinakamalaking tao sa balita. Natapos niya ang kanyang degree ng A B Liberal Arts and Commerce noong nineteen seventy-three mula sa De La Salle College. Tunay na isa si Mike Enriquez sa pinakamalaking icon ng telebisyon at balita sa Pilipinas at tunay na ipagmamalaki at inspirasyon ng bawat Lasallian na makita ang isang kapwa berdeng dugo na kasing tagumpay niya. Si Mike ay isang napaka-inspirasyon at nasyonalistikong tao. Nais niyang ipaalam at tulungan ang mga tao at sa pamamagitan ng kanyang talento ay matagumpay niyang naisakatuparan ang gayong mga hilig. Kailanman ay hindi mabubura ang boses na yon sa isipan ng sinumang Pilipino at hindi kailanman mamamatay ang kanyang animo.
At bago namatay si Mike Enriquez, meron siyang estimated net worth na nagkakahalaga na humigit kumulang na five million dollars. Malaki ang kinita niya mula sa kanyang karera bilang isang newscaster sa telebisyon at radyo.